Handa na! Gusto ko ng Labubu ice cream!
Oh. Mweper, walang problema. Alam ko ang gagawin. Magsimula tayo sa pakwan. Gawin muna natin itong katas ng pakwan. Ilagay ito sa baso at magdagdag ng yogurt, syempre. Ngayon, maaari na nating ihalo ang lahat.
Oh, wow. Mukhang napakasarap. Gimasagusin natin ang orange, saging, ubas, at blueberry na juice. Ilagay ang mga ito sa isang lalagyan at ngayon mayroon tayong makulay na ice cream.
Kailangan ko munang patigasin ito. Oh, may refrigerator pala dito. Hindi ko napansin. Ilagay natin ito sa loob at maghintay ng kaunti. Kailangan kong maghanap ng gagawin or baka makatulog ako sa inip. Ayos! Handa na ito ngayon. Kunin na natin. Wow! Perpekto ito. Gumawa tayo ng bola ng sorbetes. Ngayon, gumawa tayo ng tatlong kono ng sorbetes. Pagkatapos, magdagdag ng ilang libubus. Narito sila mga cute sa itaas. Hmm? Perfecto.
Oh, chef.
Ang cute ng ice cream mo. Sige, hindi ko ito gagalawin. Huwag kang mag-alala. May sarili akong ideya. Punuin muna ang mga waffle cup ng ice cream. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ngayon, kunin natin ang chocolate dough.
Narito na, i-roll out mo muna. Pagkatapos, gumamit ng hulmahan para gupitin ang libubo kahit ano ang gusto ninyo. Alisin ang sobra, syempre, pagkatapos. Oh!
Ilagay ang mga ito sa baking sheet at ilagay sa oven. Tapos na, ngayon, para sa frosting, oh, hindi na kasya sa akin ang mga salamin na ito. Kailangan ko ng mas malalaki. Oh, ito ay napakametikulosong gawain. Kailangan ko ng mas malalaking salamin para dito.
Maingat! Napunuin ang mga cookies ng makulay na icing para maging mas kaakit-akit ang ating lebubu. Ngayon, magdagdag tayo ng kaunti sa ice cream. Magaling! Nate, tingnan mo ang ginawa ng lola mo.
Wow, Lola! Anong nangyari sa mga mata mo? Natatakot ako sa mga salamin mo. Balik na lang tayo sa dati mong salamin, okay? Mas mabuti na. Saan na nga ba ako? Ah, tama. Mahilig ako sa cola at may naisip ako. Gagawa ako ng yelo na may lasa ng cola.
Meron akong espesyal na aparato dito. Ito ay isang baso sa loob ng refrigerator at maaari itong gamitin para gumawa ng sorbetes.
Lagay natin ang cola at pigain ito. Oh, perfecto! Gumana ito. Ngayon, ilagay natin ang ice cream sa cone na ganyan at pagkatapos, ilagay si Lebubu sa loob. Gumana ito. Vanessa, subukan mo.
Oh, mahal. Sige.
Wow! Ginawa mo ba ito lahat para sa akin? Ang galing nito. Gusto kong magsimula sa chocolate cone na ito. Nakakatawa itong umalog. At ang cute nito. Subukan ko nga. Wow! Lasa itong cola. Ang galing! At ano ito? Isang tasa ng sorbetes na may lebubu na cookie. Parehong masarap ang cookie at ang sorbetes. And yung narito ang gising talagang cool. Ang ice cream ay napakaliwanag as may lebubu sa ibabaw. Subukan natin ito. Mmm, napakasarap. Oo, ito ay isang piging. Mmm. Pero sino ang mananalo? Napagpasyahan na! Ang chef ang pinakamahusay. Siyempre, may nagduda ba na ako ang pinakamahusay? Salamat, Vanessa. Ngayon gusto ko ng donut. Gagawin mo ba ito para sa akin?
Siyempre. Kunin natin ang mga hulmahan ng donut. Uh, hindi yan, hindi rin yan, hindi. Aray, oh, ang mga hulmahan ng donut. Yan ang kailangan ko. Ibuhos ang masa sa hulmahan.
Ganyan lang. Oh, may nagsasabi sa akin na ako ang mananalo ngayon. Sige, kailangan muna nating ilagay ito sa oven at maghintay. Mukhang medyo matatagalan ito. Sa tingin ko. Oh, tapos na. Kukunin na natin. Tingnan mo kung gaano kasarap ang itsura. And then, that was not a chocolate. And as a bit a damage burner. We're gonna ask na donuts, uh, plain a chocolate na da. Simulan na siya na. Ilulubog na yung bawat isa. Oh, wow! Ang liwanag at ganda nila! Ngayon, magdagdag tayo ng ilang tisulye. Tingnan mo yan! Nakagawa tayo ng mga donut na hugis hayop. Sobrang cute nila!
Oo, oo nga, mahal. Eh, ikaw naman, chef?
Taguis ka na ang masa. Hahatin din siya na piraso at kulayan ang bawat isu. Susunod, igugulong natin ito at ilalagay sa ibabaw ng isa't isa. Putulin ang isang guhit.
Pagkatapos ay kunin natin ang ating makulay na masa at i-twist ito. I-connecta ang mga dulo at nagiging parang makulay na donut. Hindi ba't kahanga-hanga? Ilagay natin ito sa oven. Marami akong gagawin at habang nagbe-bake ang mga donut, gagawa ako ng masarap na glaze. Magdadagdag muna tayo ng patak ng bawat kulay. Pagkatapos ay gagamit tayo ng skewer para dahan-dahang haluin ang lahat. Handa na ang lahat ng ating mga donut. Hindi ba't maganda sila? Ngayon, isawsaw natin sila sa icing na ito. Oh, oo. Hindi ba't kahanga-hanga? Dito, tingnan mo yung aking paghahain. Perfecto ito. Lola, paano ka naman?
Oo, sige. Gagawa ako ng apple donuts. Kukuha tayo ng malinis na mansanas, hiwain ito ng pabilog muna. Tapos, alisin ang gitna. At ilagay ito sa stick. Magaling. Pagkatapos ay isawsaw natin ito sa masa at iprito. Dito mismo, susunod, isawsaw sa tsokolate at budburan ng strawberry toppings. Ang sarap ng mga donut na ito. Vanessa, tikman mo, mahal.
Mukhang masarap ito. Simulan natin sa pinaka-cute na donut. Mukha itong pusa.
Subukan natin ito. Oh, ang sarap nito. Gusto ko ito. At ano ito? May tsokolate ba ito? Wow, subukan natin. Hmm, puno ng mansanas. Ang galing! Oh, at may isang buong stand ng mga donut dito. Tingnan natin. Wow, makulay na parang bahaghari. Hmm, mukhang masarap.
At sino ang mananalo? Tingnan natin. Wow, sa tingin ko si Kuya Nate ang mananalo.
Talaga? Oo, nanalo ako. Hindi ko naisip na magugustuhan ng kapatid ko ang mga donut ko.
Ngayon gusto ko ng pizza. Gawan mo ako ng masarap, pakiusap.
Pawa.
Oh, napakagandang putahe niyan. Halika, meron akong perpektong masa. Gawin natin ang mga gilid at magdagdag ng ilang piraso ng masa, syempre. Sige, ganyan lang. Ngayon, gagamit tayo ng tinidor para hindi tumaas ang masa. Ikalat ang tomato sauce, syempre, para mababad ito.
As, ba, barisan siyam, ba pirasong hugis, bulaklak, gamit, siyang espesyal na gimaramter. Ganyan lang, pagkatapos, idagdag ang cherry tomatoes at budburan ng mais. Huwag kalimutan ang keso at ilagay natin ito sa oven. Perfection! Wow, handa na ang pizza at ang bango nito.
And meron akong frozen na pizza. Talagang masarap to. Ilagay natin ito sa microwave. Kailangan mo lang itong initin at magkakaroon ka ng masarap na pizza. Oh, ganyan lang. Hayaan mo akong isara ito at maghintay. Hindi ko na kailangan gawin kahit ano. Handa na. Tingnan mo, ilalagay ko ito sa plato at pwede na nating ihain. Oh, mukhang napaka-appetizing. Susubukan ko ito mismo.
Mukhang masarap, pero hindi ko talaga gusto ang fast food. Gagawa ako ng fruit pizza. Hiwain muna ang pakwan. Sige, sa dalawang kalahati. Oh, mukhang maganda. Ngayon ay magpuputol tayo ng isang hiwa ng pakwan. Kahanga-hanga at idagdag natin ang palaman. Una, gagamit tayo ng yogurt. Pagkatapos ay magdadagdag tayo ng ilang strawberries, raspberries, at blueberries. Oh, siguradong maa-appreciate ito ni Vanessa. Bon appetit! Wow! Mukhang masarap ito. Gusto kong simulan sa cute na pizza na ito. Ang galing! May dough na bear dito. Wow! Masarap pa nga. Mmm, yum, yum.
At ano ito? Oh, isa rin itong masarap na pizza. Sa tingin ko, madalas itong gawin ng kapatid ko kapag ayaw niyang kainin ang hapunan ng nanay niya. Oh, nagustuhan ko ito. At ano ito? Isang fruit pizza? Hindi ako makapaniwala. Ito ang unang beses kong nakita ito. Oo, kamangha-mangha ito at mahirap tumigil.
Pero kailangan nating pumili ng panalo. Lola, ikaw ang nanalo. Oh, alam kong magugustuhan ito ng apo kong babae.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!